Invite man Sa barangay Maliwanag.
Video ba yun?
Kain ka!
Sa pesta.
Sa Salbasam?
Sino, sino, sino?
Ah, may interbarangay.
May tubig ako dun.
Ano yung malapit mo?
May barangay, may mga...
Kanin natin yan. Kanin ba natin yan?
Hindi. Natin nga.
Ay, ba't
Naka, naka, doon
Ay, parang wala sa ano? Sa web.
Bro, bro, pahingi ako ng ginasipsip.
Sabi ka nga doon.
Wala na?
Pang asawa dante.
Wala na yung ginasipsip?
Bigas natin ito. Hindi, Santa Maria.
Mon, meron ka pang ginasipsip?
Ito, ito, ano yung doon?
Maganda ako magsubo eh. Mamall-mall talaga.
Kahit po sa'yo.
Hmm? Sarap maligo dyan. Oh, mamaya maligo dito eh.
Ano pa, wala naman si Kuya ano. Uy, lapit ko naman yung ano.
Dito natin mapapatunayan kung ikaw ay waterproof o waterborok.
Uy, kain pa kayo ng balinghoy.
Kuya Philip, ito. Kuya Philip, oh.
Ganun na. Malam dito.
Kami ang prinsipe ng mga bato.
Kaya isang taon. Para isang taon lang hindi nakakain ng kadyos.
Minsan naman kayo, no?
Oh, yung mga walang Diyos dyan. Magkain ka na ka Diyos.
Basta yung puwet.
Si Jose, pagod bago naligo.
Hmm?
Hindi. Bukal naman yan.
Ang problema nito, aakat ako sa'yo, basa. Patay talaga ito kay...
Kami ang prinsipe.
Yan yung brief na sinauna, yung maraming kulay.
Bato. Yung sinusunog mo, kalodi.
Yung may ibon pa sa... Manok
Sarap ay. Tanggal yung sakit ng aking binte.
Gili pala ito?
Ano ba yan?
Tanggal yung sakit
Parang pang massage ba yan? Yung lamig na.
Natanggal yung
Yung mga muscle mo mag ano.
Sirena, oh, may sirena.
Kanina parang ayaw ko na maglakad ay.
Kami ang prinsipe. Ang sino man na kumain sa lugar na hindi
Marami pa tayong lalakarin.
Uy, kain pa kayo. Eh, marikla.
ay mabuhay malayo pa.
Sarap ng ano. Hmm?
Pagpawi. Tapos meron
Tulog muna kayo tayo sa mga damo-damuhan dyan.
Ano, ano, ano?
Bulos to, bulos.
Bulos? Ay, ito oh, si Alan oh. Naka, nakainom na ito.
Tapos na ako
Ay, bumalik pa, lagi pa ng suri ay.
Kunwari, kunwari, Tinay, ako yung
Naisip ko,
Oh.
Serena.
malayo pang lalakarin.
Kaya kailangan magdagdag.
Um,
Serena, magkakaasawa pa ba ako?
Yun.
Ah.